Levitiko, Tabanatang 26 Huwag kayong gagawa para sa inyo na mga Diyos-Diyosan ni magtatayo kayo ng larawang inanyuan o haligi ni huwag kayong maglalagay ng batong inanyuan sa inyong lupain upang inyong yukuran yaon sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos inyong ipangingilin ng aking mga sabat at inyong igagalang ang aking santuario. Ako ang Panginoon. Kung lalakad kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan at iingatan ninyo ang aking mga utos at inyong tutuparin, ay maglalagpak nga ako ng ulan sa kapanahunan at ang lupain ay pakikinabangan at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga. At ang inyong paggiik ay aabot hanggang sa pag-aani ng mga ubas. At ang pag-aani ng ubas ay aabot sa paghasik. At kakanin ninyo ang inyong pagkain na sagana. At tatahan kayong tiwasay sa inyong lupain. At magbibigay ako ng kapayapaan sa lupain. At mahiga kayo. At walang katatakutan kayo at aking papawiin sa lupain ang mababangis na hayop na hindi dadaanan ng inyong lupain sa tabak. At habulin ninyo ang inyong mga kaaway at mga bubuwal sa harap ninyo sa tabak. At lima sa inyo'y hahabol sa isang daan at isang daan sa inyo'y hahabol sa sampung libo. At ang inyong mga kaaway ay mga bubuwal sa tabak sa harap ninyo at lilingapin ko kayo, at palalaguin ko kayo, at pararamihin ko kayo, at papagtibayin ko ang aking tipang sa inyo, at kakanin ninyo ang malaong kinamalig, at inyong ilalabas ang luma dahil sa bago, at ilalagay ko ang aking tabernakulo sa gitna ninyo, at hindi ko kayo kapupuotan, at lalakad ako sa gitna ninyo, at ako'y magiging inyong Diyos, at kayo'y magiging aking bayan. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na naglabas sa inyo sa lupain ng Ehipto upang huwag kayong maging mga alipin nila at sinira ko ang mga kahoy ng inyong pamato at pinalakad ko kayo ng mga ulong matuwid. Ngunit kung hindi ninyo pakikinggan ako at hindi ninyo tutuparin ang lahat ng mga utos nito At kung inyong tatanggihan ang aking mga palatuntunan, at kasuklaman nga ninyo ang aking mga hatol, na napat hindi ninyo tutuparin ang lahat ng aking mga utos, kundi inyong sisirain ng aking tipan, ay gagawin ko naman ito sa inyo. Ilalagay ko sa gitna ninyo ang sindak at pagkatuyo, at ang lagnat na uubos sa mga mata at magpapalupaypay sa kaluluwa at magasik kayo ng inyong binhi na walang kabuluhan sa kakanin ng inyong mga kaaway at ititig ko ang aking mukha laban sa inyo at kayo'y masasaktan sa harap ng inyong mga kaaway kayo'y pagpupunuan ng mga napupuot sa inyo at kayo'y tatakas ng walang humahabol sa inyo. At kung sa mga bagay na ito man ay hindi ninyo ako pakinggan, ay parurusahan ko kayong makapit pa dahil sa inyong mga kasalanan. At sisirain ko ang kahambugan ng inyong kapangyarihan at gagawin kong parang bakal ang inyong langit at parang tanso ang inyong lupa at gugugulin ninyo ang inyong kalakasan ng walang kabuluhan, sapagkat hindi ibibigay sa inyo ng inyong lupain ang kaniyang bunga ni ng kahoy sa parang ang kaniyang bunga. At kung kayo'y sasalangsang sa akin, at hindi ninyo ako didinggin, ay dadalang ko kayo ng makapito ang higit ng salot ayon sa inyong mga kasalanan at susuguin ko sa inyo ang mga halimaw sa parang. Nang samsaman kayo ng inyong mga anak at papatayin ang inyong mga hayop at kayo'y pakakapuntiin sa bilang at mangungulila ang inyong mga lakad. At kung sa mga bagay mang ito ay hindi pa kayo magbago sa akin, kundi sasalangsang kayo sa akin, at lalakad din naman ako ng laban sa inyo. At sasaktan ko kayo ng makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. At pararatingin ko sa inyo ang tabak na gaganap ng higanti ng tipan at kayo'y matitipon sa loob na inyong mga bayan at pararatingin ko ang salot sa gitna ninyo at kayo'y mabibigay sa kamay ng kaaway. Pagka masisira ko ang tungkod ninyong tinapay, ang sampung babae ay magluluto ng inyong tinapay sa islamang hurno. At sa inyo'y isa sa sa timbang ang inyong tinapay. At kayo'y kakain at hindi kayo mga bubusog. At kung sa lahat ng ito ay hindi ninyo ako pakikinggan, kundi kayo'y sasalangsang sa akin, ay sasalansang ako sa inyo na may kapusukan at parurusahan ko kayo makapito pa dahil sa inyong mga kasalanan. At kakanin ninyo ang laman ng inyong mga anak na lalaki at ang mga laman ng inyong mga anak na babae ay inyong kakanin. At sisirain ko ang inyong matataas na dako at aking wawasakin ang inyong mga larawang araw at itatapon ko ang inyong mga bangkay sa mga katawan ng inyong mga Diyos-Diyosan, at kapupuutan kayo ng aking kaluluwa. At gagawin kong giba ang inyong mga bayan, at gigibayin ko ang inyong mga santuario, at hindi ko na sasamuyuin ang amoy ng inyong mga may amoy na masarap. At gagawin kong ilang ang lupain at pagtatakhan ng inyong mga kaaway na tumatahan doon. At kayo'y aking pangangalatin sa mga bansa at pagbubunutan ko kayo ng tabak sa ulihan ninyo. At ang inyong lupain ay magiging isang ilang at ang inyong mga bayan ay magiging sira. Kung magkagayoy, magagalak ang lupain sa kanyang mga sabat. Habang nahandusay na sira at kayo'y napapasalupain ng inyong mga kaaway. Ang lupain nga ay magpapahinga at magagalak sa kanyang mga sabat. Habang nahandusay na sira ay magkakaroon ng kapahingahan. Sa makatid bagay ang hindi ipinagpahinga sa inyong mga sabat nang kayo'y nagsisitahan doon. At tungkol sa mga matitira sa inyo ay sisidlang ko ng takot sa kanilang puso sa mga lupain ng kaniyang mga kaway at habulin sila ng kalatis ng isang dahong nalalaglag at sila'y tatakas na parang tumatakas sa tabak at sila'y mabubuwal nang walang humahabol sa kanila. At mga kakatisuran sila na parang nasa harap ng tabak kahit walang humahabol at hindi kayo makatatayo sa harap ng inyong mga kaaway at mamamatay kayo sa gitna ng mga bansa at sasakmalin kayo ng lupain ng inyong mga kaaway at ang mga matitira sa inyo ay magsisipang pang lupaypay sa kanilang kasamaan sa mga lupain ng inyong mga kaaway at sa mga kasamaan naman ng kanilang mga magulang ay magsisipang lupaypay na kasama nila. At kanilang isasaysay ang kanilang kasamaan at ang kasamaan ng kanilang mga magulang sa kanilang mga pagsalangsang na isinalangsang laban sa akin sapagkat sila ay lumakad naman ng laban sa akin. Ako naman ay lumakad ng laban sa kanila at sila'y aking dinalas sa lupain ng kanilang mga kaaway. Kung magpapakababa nga ang kanilang mga pusong hindi tuli, at kanilang tatanggapin ang parusa sa kanilang kasamaan. Ay aalalahanin ko nga ang aking tipan kay Jacob, at ang aking ding tipan kay Isaac, at gayon din ang aking tipan kay Abraham, ay aking aalalahanin at aking aalalahanin ang lupain. Ang lupain naman ay pababayaan nila at magagalak sa kanyang mga sabat samantalang nahandusay na sira na wala sila at kanilang tatanggapin ang kaparusahan ng kanilang kasamaan sapagkat kanilang tinanggihan ang aking mga hatol at kinapuotan ng kanilang kaluluwa ang aking mga palatuntunan. At sa lahat mang ito, pagka sila'y nasa lupay ng kanilang mga kaaway, ay hindi ko sila itatakwil. Ni kapupuotan ko sila na sila'y aking lubos na lilipulin. At aking sisirain ng aking tipan sa kanila, sapagkat ako ang Panginoon nilang Diyos. Kundi, Aalalahanin ko alang-alang sa kanila ang tipan ng kanilang mga magulang na aking inilabas sa lupain ng Ehipto sa paningin ng mga bansa upong ako'y maging kanilang Diyos. Ako ang Panginoon. Ito ang mga palatuntunan at ang mga hatol at ang mga kautosang ginawa ng Panginoon sa kanyang sarili at sa mga anak ni Israel sa bundok ng Sinay sa pamagitan ni Moises.